Hello mga kabuwakak! Ayan, nandito na naman tayo at mag-video react na naman tayo sa Christmas Station I D ng G M A. Yes, you heard it right. <laughs> So ayun, panoorin po natin kung ano ba ang Christmas Station I D ngayong taon ng G M A Network. Kaya manood na po tayo, bilis! Ayan yung kanilang title ng kanilang station, uh, Christmas Station I D is G M A Christmas Station I D twenty twenty-five, Puno ng Puso ang Paskong Pinoy. At ang nakakaloka ret, my God, two minutes lang compared sa A B S C B N na umabot ng twenty-four minutes. Oh my <laughs> God. Kaya na-excite ako kasi napakaikli lang. Dali, panoorin natin. Ayan na mga kabuwakak. Tuwing Kapaskuhan, lalong magniningning ang, my God, ang pusong Pilipino. Grabe. Ano pala ang pusong Pilipino? Asa man ni ako ang kamera? <laughs> Nandito lang pala. Ayan. So ito na naman, no? Compared doon sa, sa A B S C B N, pag-ahon, gano'n, ila pusong Pilipino talaga. Yan. Dali.
Kahit anong mangyari,
Bunso, kung gusto mo magic, bahala sa'yo.
lagi tayong nandyan para sa isa't isa.
Oy, mapagmahal sa pamilya. Mm-hmm. Ah, para mga Filipino values pala siya.
Kids, you look so messy. Go get ready muna. Tapos, ako na maglilinis dito.
O ayan, pinopromote na naman ang kanilang mga sabon.
Lahat ng bagay, kaya natin gawa ng paraan.
<laughs> Mm-hmm. Maabilidad, resourceful. Hmm, diba? Mm.
Food delivery kay Miss
Likas sa atin ang pagmamalasakit.
Paskong Pasko, todo kayod pa rin ah. Pang Noche Buena ng pamilya ko.
Oy, si Shovi.
Sa inyo yan pa. Share na tayo.
Kaya't buong puso tayong nagsishare ng
Hmm, mapagmalasakit. Grabe.
blessings. Nakakagawa tayo ng magagandang bagay at memories together.
Hmm. Malikhain. So parang mga values talaga, no? Ah, hindi siya parang, values talaga yung pinopromote na sa kanilang station I D.
Kahit nasa dako man tayo ng mundo,
Mag-video call tayo na dito na yung tita nyo, oh.
Namiss ko na yung Pasko sa Pilipinas.
hindi natin kinakalimutan ang ating pinagmulan.
Hmm, makabayan, nationalistic. Which is correct din naman, di ba? Na kahit saan tayo magpunta is, let us always, always look, no? And, uh, look back kung saan tayo nanggaling.
Kung may mangyari mang hindi inaasahan,
Walang kuryente? Walang problema.
Uy, pati bingo pa.
hindi magpapatalo ang ating pagiging masayahin.
<laughs> Masayahin out.
At higit sa lahat,
Yan naman. Bilib din naman ako kasi talagang likas na sa atin ang pagiging masayahin. No, despite all the odds and all the challenges in life, we do not forget to smile and be happy, no? Eh, sabi nga ni Catriona, we see the situation in a silver lining. <laughs>
tayo ay maka-Diyos. Thank you po sa aming mapagmahal na pamilya, sa abilidad para ma-overcome ang mga challenges, sa mga taong nagmamalasakit, sa magagandang memories na araw-araw naming nalilikha, sa blessings nyo sa aming bayan, at sa mga kaibigan na nagpapasaya sa atin.
Oy, maka-Diyos. Mm. Mm.
Thank you po. Dahil po sa inyo, puno ng puso ang Pasko.
Oy, puno ng puso ang Pasko. Yun lang? Parang nagtataka ako kung legit ba talaga na, legit na legit ba talaga na ito talaga yung kanilang Christmas Station I D. Baka nagkamali lang ako mga kabuwakaka kasi parang napaka, napaka iksi, napakaliit. Napakaiksi, napakaliit. Parang walang budget ang G M A. <laughs> Eh, hindi ako makapaniwala na ganito lang talaga ka kaliit, napaka-simple. Pero yung, yung nais nilang ipahatid naman talaga ay nandoon yung mga Filipino values, no? Pero parang nabitin lang ako kasi hindi ko nakita yung mga big stars. I do not know, baka meron pa silang, hintayin natin, baka meron pa silang ilalabas talaga na full length ng kanilang station I D. Kasi ito, nakakabitin, nakulangan ako, yun. Tapos wala yung mga singers nila. Kulang, hindi ko nakita yung mga bigating stars nila. Baka bibiglain nila tayo the next day na meron talagang full length, no, ng kanilang Christmas Station I D. Pero ito talaga grabe. Iwan ko lang. <laughs> Walang budget? <laughs> Nag-expect pa naman ako. Ayan, G M A, ano na, maghihintay tayo. Ayan guys, so yun lang. Ano ba masasabi ko? Eh, napakaliit din ng kanilang kuan video. <laughs> Ayan, please, kung nagustuhan nyo po or kung hindi nyo po nagustuhan, bikini mag-like, mag-share, and mag-comment na po kayo. And of course, subscribe to my YouTube channel. Yun lamang po. I love you, mwah.